Hirap na sa pang-araw-araw na pantawid ang mga komunidad sa Mercedes, Camarines Norte na karagatan ang pangunahing inaasahan. Malalaki pa rin kasi ang alon kaya ang bangka ng mga mangingisda halos isang buwan nang nakahilera sa mataas na lugar para di masira. Sa Barangay Pambuhan, nakatali at may pabigat pa rin ang mga bubong ng bahay dahil ilang linggo nang nararanasan ang malabagyong ulan at hangin na dulot ng iba't ibang weather systems. Kahit naka-red rainfall warning ang lalawigan noong isang araw, hinatiran ng tulong ng Team Gawa Foundation ang mga tagapambuhan.
Ilang bagyo po ang dumaan sa atin. Pero kayo, nakatindig pa rin at masaya pa rin.
Pumila para sa ayuda ang 69 na taong gulang na si Amador Aculapo. Bagamat pang ilang araw lang na konsumo ang natanggap, ang mas mahalaga anya sa kanya ay naalala sila sa oras ng pagsubok at personal na inabot ang tulong.
Pag may sinabi siya, isa lang siyang di sinasabi, talagang ginagawa niya.
Daan-daang sambahayan rin ang nahatiran ng tulong sa karatig barangay ng Masalong-Salong at Hinipaan. Para sa 53 taong gulang na si Edna Lauder, ang bakas ng tubig sa baha nila nang bumaha, napalitan anya ng bakas ng pag-asa sa muling pagbisita ng Team Gawa sa Hinipaan.
Tulong beses pong bumaha. Dai man po kami naghali sa harong, maaatong man po si mga gamit pag naghali. Maraming maraming salamat po sa ayudang ibinigay samuya.
Huling tinungo ng foundation ang Barangay Culasi na kahit may naiulat na landslide sa tabing dagat ay itinuloy ng grupo ang paghahatid ng tulong.
Ito talaga ang dapat tulungan. Kasi pag ganitong masama ang panahon, maulan, wala pong hanap buhay yung mga yan. Dapat hanggang Lanot. May tatlong barangay pa po yan. Ang problema, hindi po kayang makarating ang sasakyan sa ngayon. Kaya gagawa ng paraan sila Vice Governor Bihog Sardon kung paano makakarating yung tulong namin sa kanila.
Inihahanda na rin anya ng Team Gawa Foundation ang mga tulong sa mga islang barangay.